Sa bawat paggising, may bagong pagkakataon tayong ibigay ang lahat sa Diyos. Sa gitna ng ating mga plano at hamon sa araw-araw, may isang tapat na kasama ang Panginoon. Ngayong umaga, tayo'y lumapit ng may buong puso, handang sumuko sa Kanyang kalooban at magtiwala sa Kanyang patnubay. Manalangin tayo. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat sa bagong araw na ito. Sa bawat hininga, sa liwanag ng umaga at sa panibagong pag-asa, alam kong ikaw ang dahilan ng lahat. Bago pa man ako magsimula sa mga gawain ko ngayon, Panginoon, isinusuko ko na ang lahat sa iyo. Isinusuko ko ang aking mga plano, mga takot at mga pangarap, sapagkat alam kong higit na dakila ang iyong plano kaysa sa aking mga iniisip. Turuan mo akong magtiwala, hindi sa sariling kakayahan, kundi sa iyong kapangyarihan. Panginoon, samahan mo ako sa bawat hakbang ng araw na ito. Kung ako man ay mapagod, ikaw ang aking kalakasan. Kung ako man ay malito, ikaw ang aking patnubay. Kung ako man ay panghinaan ng loob, ikaw ang magpapaalala na hindi ako nag-iisa. Sa umagang ito, tinatanggap ko ang kapayapaang nagmumula sa iyo. Pinipili kong hindi mangamba, kundi manalig. Pinipili kong hindi lumaban mag-isa, kundi magpasakop sa iyong kalooban. Panginoon, Ikaw ang aking sandigan, aking gabay, aking Diyos. Nawa sa bawat salita at gawa ko sa araw na ito, makita ng iba ang iyong liwanag. Gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong pag-ibig, kapayapaan at kabutihan. Salamat sa iyong tapat na pagmamahal na hindi nagbabago. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat ang aking buhay, pamilya, trabaho at mga pangarap. Ako'y nagtitiwala na kung kasama kita, walang bagay na imposibleng mangyari. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng umagang ito, ako'y lumalapit sa iyo. Bitbit ang pusong naghahangad ng iyong presensya. Maraming salamat sa bagong araw na binigay mo. Maraming salamat sa panibagong pagkakataon upang mabuhay, magmahal, maglingkod, at sumunod sa iyong kalooban. Panginoon, sa mga sandaling ito, pinipili kong huminto muna at ituon ang puso't isipan sa iyo lamang. Sa mundong puno ng ingay at alalahanin, ikaw lamang ang aking kanlungan. Kaya ngayon pa lamang, isinusuko ko ang lahat sa iyo ang araw na ito, ang bawat hakbang, bawat desisyon, bawat damdamin, at bawat pangarap.
Diyos ko, Ikaw ang simula at wakas ng lahat. Wala akong kakayahang harapin ang araw na ito kung wala ka sa aking tabi. Sa bawat paghinga ko, nais kong maramdaman ang iyong patnubay. Sa bawat pagkilos ko, naway Ikaw ang manguna. Sa bawat salitang bibitawan ko, naway Ikaw ang madama ng mga taong aking makakasalamuha. Alam ko, Panginoon, hindi ko hawak ang lahat ng bagay. Hindi ko kontrolado ang bawat sitwasyon, kaya't buong puso akong nagpapakumbaba sa iyo. Sa mga bagay na hindi ko maunawaan, turuan mo akong magtiwala. Sa mga panahon ng pangamba, palitan mo ng kapayapaan. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, maging kanlungan ka nawa ng aking puso. Panginoon, tulungan mo akong bitawan ang mga kinikimkim na bigat, mga takot, alinlangan, mga bagay na nagpapahina ng aking loob. Buong puso kong isinusuko sa iyo ang lahat ng ito. Palitan mo ng lakas, liwanag, at pag-asa ang lahat ng kalungkutan at pagod. Hayaan mong maramdaman ko ang kapahingahan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Buksan mo, O Diyos, ang aking mga mata upang makita ko ang kabutihan mo sa bawat detalye ng araw na ito. Buksan mo ang aking mga tainga upang marinig ko ang iyong tinig sa gitna ng mga ingay. Buksan mo ang aking puso upang maramdaman ko ang iyong pagmamahal at paggabay sa bawat sandali. Panginoon, turuan mo akong magtiwala kahit hindi malinaw ang landas. Turuan mo akong manampalataya kahit tila mabigat ang mga hamon. Turuan mo akong manatiling matatag kahit ako'y may dinadala. Sapagkat alam kong sa piling mo, hindi ako kailanman mapapahamak. Ngayong umaga, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pamilya, mga kaibigan, ang mga mahal ko sa buhay, pati na rin ang mga taong dumaraan sa matitinding pagsubok. Naway maranasan nila ang kapayapaan, biyaya at pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Panginoon, gamitin mo ako bilang daluyan ng iyong kabutihan. Nawa sa bawat kilos ko ay makilala ka. Sa bawat ngiti ko, madama nila ang pag-ibig mo. Sa bawat salita ko, maipadama ko ang iyong kabutihan at awa. Salamat, Ama, sapagkat kahit ako'y may kahinaan, patuloy mong pinatitibay ang aking pananampalataya. Salamat sapagkat kahit ako'y may kakulangan, patuloy mong pinupuno ng iyong biyaya. Salamat sapagkat kahit maraming hindi ko alam, alam kong hawak mo ang lahat. Ngayon pa lamang itinatagubilin ko sa iyo ang buong maghapon. Maging ang mga bagay na hindi ko pa nakikita, mga pagsubok, oportunidad at biyaya ay aking isinusuko sa iyo. Sapagkat naniniwala ako, Panginoon, na kapag ikaw ang kasama ko, walang bagay na kailangang katakutan.
Panginoon, salamat dahil Ikaw ang aking lakas sa kahinaan, pag-asa sa kawalan, liwanag sa dilim, at sandigan sa pagod. Salamat sa katiyakang hindi mo ako iiwan ni pababayaan kailanman. Sa iyo ko iniaalay ang araw na ito, maging ang bawat tibok ng aking puso ay para sa iyo lamang. Aming Amang nasa langit, sa pagsikat ng araw na ito, kami lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at pusong handang makinig. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay, sa bagong umaga, sa panibagong pag-asa. Salamat sapagkat kahit kami may pagkukulang, hindi mo kami pinababayaan. Sa bawat paggising namin, patunay ito ng iyong wagas na pag-ibig at katapatan. Panginoon, sa oras na ito kami lumuluhod sa iyo sa aming mga puso, iniaalay ang lahat ng aming lakas, iniisip at buong maghapon sa iyong mga kamay. Ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming gabay, at ikaw lamang ang aming pag-asa. Kaya't bago pa man magsimula ang araw na ito, pinipili naming isuko ang lahat sa iyo. Hindi namin alam ang lahat ng mangyayari sa araw na ito, ngunit alam naming ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. Kaya't itinatagubiling namin sa iyo ang aming mga plano. Kung hindi ito naaayon sa kalooban mo, Panginoon, baguhin mo kami. Kung kami man ay maligaw, ituwid mo kami. Kung kami man ay mapagod, palakasin mo kami. Panginoon, palitan mo ang aming takot ng matatag na pananampalataya. Palitan mo ang aming pagdududa ng tiwala. Palitan mo ang aming mga bigat ng puso ng iyong kapayapaan. Sapagkat tunay na sa iyo lamang kami makakahanap ng katiwasayan na hindi kayang ibigay ng mundo. Buksan mo, Panginoon, ang aming puso upang marinig at sundin ang iyong tinig. Sa bawat desisyon na aming haharapin, naway Ikaw ang manguna. Sa bawat lakad namin ngayong araw, Ikaw ang aming patnubay. Sa bawat tao na aming makakasalamuha, naway makita nila ang iyong liwanag sa aming buhay. Diyos namin, linisin mo ang aming puso mula sa lahat ng alalahanin, galit, at pangamba. Palitan mo ito ng pananampalatayang buo at pag-asang matatag. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi malinaw ang lahat. Turuan mo kaming lumapit sa iyo hindi lamang sa oras ng kaginhawaan kundi lalo na sa panahon ng pagsubok. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga mahal ko sa buhay, at lahat ng taong pinapahalagahan ko. Ipagkaloob mo sa kanila ang kaligtasan, kalakasan, at kapayapaang nagmumula sa iyo. Hinihiling ko na sa bawat umaga, ikaw ang maging sentro ng aming tahanan at aming mga puso. Sa mga may mabibigat na dalahin, Panginoon, iunat mo ang iyong mga kamay at yakapin sila ng iyong pag-ibig. Sa mga may pinagdaraanan, iparanas mo ang iyong katahimikan. Sa mga nawawala ng pag-asa, ipadama mo na may liwanag pa dahil ikaw ang liwanag ng sanlibutan. Aming Ama, sa bawat hakbang ngayong araw, turuan mo kaming maging mahinahon, mapagpakumbaba at mahabagin. Na maging instrumento kami ng pag-ibig at kapayapaan. Tulungan mo kaming piliin ang mabuti kahit mahirap. Tulungan mo kaming piliin ang tama kahit mag-isa lang kami sa laban. Salamat, Panginoon, sapagkat sa iyo kami may katiyakan. Salamat sapagkat sa iyo may kasiguruhan ang aming bukas. Salamat sapagkat hindi mo kami kailanman iniiwan. Ngayon pa lamang itinatagubiling namin sa iyo ang lahat ang aming mga plano, gawain, pangarap, at maging mga takot at alinlangan. Sapagkat alam namin kung ikaw ang aming kasama, walang anumang bagyo ang makakayanig sa aming pananampalataya. Panginoon, salamat sa liwanag ng umaga. Salamat sa bagong simula. Salamat sa iyong tapat na pagmamahal. At salamat sapagkat ngayong araw, hindi namin kailangang lumakad ng mag-isa. Kasama ka namin sa bawat hakbang, sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aming puso. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kaibigan, simulan mo ang araw na may puso ng pagsuko at tiwala sa Diyos. Hindi mo kailangang harapin ang lahat mag-isa, kasama mo siya. At kapag kasama mo ang Panginoon, bawat hakbang ay may katiyakan, and bawat umaga ay may pag-asa.